Magla-live ako kasi may free wifi dito sa McDo. Kawawa kami nag-aabang ng wifi. Almusal muna kami bago kami mag-update ng SIM card.
Maya-maya, pag nawala kami, ibig sabihin.
Pag wala na, wala nang wifi. Parang di mainit yung kape ko.
Ako na akin nga rin, parang mas gusto ko yung napapaso yung bread. Yes.
Wala kaming pera pero nag-McDo kami.
Wala daw kami pe, wala daw siya pera.
Tipid kami pero tingnan mo naman pagkain ko.
Kaya nuggets. Kaya pala ang tagal mo, nuggets lang pala hanap mo.
Dali lang, tulungan ko nga muna kita. Samantalahin ko muna yung wifi. Ay.
Ito pala kapatid ni Ahon.
Mami! Ciao, Ann! Mami Balot, nag-watching. Mami, wumi yung internet.
Balot?
Chongwa puhaw. <laughs> O ito, sausawan na ano. Kain, kain, breakfast. May french fries, oh.
Saan? Bili tayo? Hindi, mamaya na yun. Sa lunch ulit. Ako na mamaya ulit.
Mag-McDo na naman tayo ulit.
Ano? Kaya konti lang yung ano kasi magla-lunch tayo McDo eh.
Maglilihi agad sa ano.
Wala kasi McDo doon.
Oh, yung ano.
Walang McDo sa ano.
Good morning, Mami.
Mamaya McDo ulit.
Wala si Ate Jay mo rito. Si Chato. Update namin yung SIM card namin. Lahat kami walang internet sa dorm. Kailangan mag-update. Hindi naman mainit yung luto nila. Hindi man natutunaw yung butter.
Siyempre, madaling araw pa nila to.
Ay, bibilat. Hindi ako kumain dahil sa wala akong internet. Kaya gutom.
So, maghahanap pa tayo ng ano.
Alam mo. Tulungan mo ako dito.
Oo naman. Dali akong kausap.
Ang ganda ng cellphone na nabili ko. Parang filter agad.
Bumili ka bago? Anong unit yan?
Vivo lang.
Ano bumili kayo? Bajaling?
Hindi oh.
Hindi.
Oo nga dyan.
Ano bili mo?
Diyan saan? Punuan.
Ano bili mo?
Magkano nga to? Inutang ko sa suki ko.
Kasi hindi naman pwede puro ano na lang tayo eh.
Puro cash.
Puro iPhone.
Kaya nga. Nakasawa din. Nasira nga yung mata ko dyan sa iPhone eh.
Kailangan bibi update ng mga ano SIM namin ngayon. Kaya wala kayong mga internet. Uy!
Ano ba? Ay.
Sayang. Hindi ba ito? Ito pa kasi. Pwede naman kamayin eh.
Nakakamiss ang McDo. Nakakamiss ang McDo.
Ano mamimiss ko Jollibee?
Wala, kahit anong mismo dun, matagal tayong uwi.
Next year pa.
May french fries na pala. Maya ka nga. Titirahin kita maya. Siyempre, mag-post ako. Wala ba kayo internet? Puro.
Kaya nag-live na nga lang ako para isang ano lang. <laughs> Isang caption na lang, walang internet. Pag nakakaw sa McDo. Buti pa sa labas, may nasasagap na internet. Sa trabaho namin, maraming internet. Walang, hindi namin alam password. <laughs> Hindi yata eh. Kain, guys. Guys. Kaunin mo ba itong ano ba? Itong ano ba yun? Itong pancake. Oh. Inanuhan ko na. Pinatungan ko na.
Ay, Vivo, ano yan?
30.
Mahal yun ah.
Siguro?
Ano? Ano yung camera niya? Nakalive ka?
Hindi.
Nakakatakot naman ang ano ito. Litaw na litaw.
Oo nga.
Mamabagsak.
Yun nga gusto ko eh. Parang yung Samsung na
Ay, mag-aano ka pala, yawa. Hindi mo na sinabihan ako magpaganda.
kaya na. Hindi magpaganda. <laughs>
<laughs> Eh, parang gutom na gutom na eh. Gutom na talaga ako. Ngayon ako wala nang parang ano talaga. Arte-arte. Agawan mong french fries yun, no?
Mamaya nga tanghali. Ay, marami.
Agawan mo nga. Uy, alin ba?
Ano ba? Saan akin?
Kahit alin yan, kamayin mo na ng kamayin.
Gutom na gutom ka.
Hindi, inano ko lang. Hiwa ko. Waze? Ba't yung honey nila parang hindi matamis?
Yun nga maganda eh.
Okay, bye. Maya uli. Pag may nasagap na naman kaming wifi.